Ayan, baba na tayo mga kababayan. Makikipagsapalaran naman ulit tayo. At sana may matagpuan agad ako. Ayun, may nakita ako. Isang kanuping sipat. Ayan, tinamaan si kanuping.
Perfect!
Magandang klase ang unang natagpuan natin mga kababayan. Magandang klaseng isda ito. At sana marami itong kasama. At dadahan-dahan na lang natin mga kababayan ang langoy. At ito, meron pang akong nakitang isang kulambutan. Kaya lang maliit. Hindi ko ito kukunin. Tingnan niyo mga kababayan at napakaamo niyan, maliit. Pero pag yan ay naglaki ay hindi natin yan mabiro-biro ng ganyan. Sa ngayon hindi ko pa kinukuha yan mga ganyang kaliliit. Ang gusto ko yung malaki at sayang. Makakapangitlog pa sila. Ayan, paglilibang-libangan ko na muna siya at wala pa man ako napapana. Pinapaalis ko siya, ayaw naman umalis.
What?
Kaya yun, medyo naglayo na. Pinabayaan ko na. Ibang klase mga kababayan ito napuntahan kong bahura. Maingay na maigi ang kuliglig. Hayaan kang kuliglig ka dyan, magparaingay ka. Ikaw naman ang nagpalit dun sa manok. At ito, kita ko naman uli, isang kanuping. Sipatin ko, ayun, tinamaan. Ang ganda ng pagkatama kay kanuping. Pero hindi siya nagitik. Ayos itong kuliglig na ito. Sound. Binibigyan niya ako ng sound. Magpakasawa ka dyan, bahala ka. Hasta ako matyaga ako ng langoy. Ayun, meron pa. Kulambutan. Kaya lang maliit uli. Hawakan ko siya. Kumapahawak. Uy, namumuti. Ibig sabihin mailap siya. Ayaw magpahawak. Kaya na. Sige langoy. Pag ganyan mga kababayan, bihira dyan na napalapit na ganyan, mailap yan. Buti oh, nagpahawak na sa akin. Siya yung original na kulambutan.
Wow!
Kaya pwede siyang hawakan pag ganyang maliit, pero pag yung malaki, hindi mo mabiro-biro ng ganyan. Iwanan ko na siya. Yung pala, mga kababayan, nagpapa-shout out sa akin ay isa lang. Kaya dito ko na lang sa hulihan ko siya i-shout out. At ito, isang balingbing. Akala ko ba na naman, sa tabi lang ang may balingbing, meron din pala dito sa ilalim ng dagat. Ang ganda niyang pagtingnan o pagmasdan. Ayan, tinamaan ko lugod siya. Hindi siya mahirap panain at napakaamo. Pwede nga siyang damputin. Nasaan kaya ang kasama itong balingbing na ito? Napakasarap nitong klaseng isda. Malinamnam ang ano niya, laman. At ayun, meron akong napansin. Isang talagbago. Ang ganda ng pagkasandal sa buhangin. Subukan ko kung tatamaan. Ay, dalawa pala yun. Unahin ko ito isa. Ayan, tinamaan. Sunod naman yung isa. Ayan, sipat. Ayan, tinamaan uli.
Wow!
Magkasama yung dalawa. Siguro ito mag-asawa. Ayan, ganda talaga. Ang ganda ng buhangin. Ayun, may pakoy. Sipatin ko itong pakoy. Sapul kan pakoy ka. Tinamaan ko si pakoy. Ayun, nagitik.
Wow!
Masarap din ito, para din ito yung balingbing. Paborito ko nito yung atay. Sana may kasama yung balingbing tapos itong pugot para maihaw. Ihaw lang naman ang luto niyan. At ito, meron ako nakapansin sa ilalim. Isang kanuping, sapul ka. Ay, akala ko baga naman tinamaan pala yung bato. Nasaan na pati iyon? Ayun, nagpalit, balingbing. Ay, iya. Talaga naman mayroon balingbing na kasunod yung request ko. Nasaan pa kaya ang mga kasama nito? Pero sa totoo lang, mga kababayan, kahit sa hibas, maraming balingbing, kaibigan man o hindi. <laughs> Pasensya na daw sa tatamaan. At ito pa, meron pang isa. Ay, talagang binalingbing na. Panain ko naman siya. Ayan, tinamaan. Tinamaan si balingbing.
Perfect!
Sana yung mga magkakaibigan dyan, wala tayong baralingbingan. <laughs> Minsan lang yan makatagpo ng ganyan balingbing.
Kaya pag nakakatagpo ako niyan, di ko pinapakawalan. Ay ito, meron pang ano, dugso, sipat. Ayun, tinamaan si dugso. Kaya tinawag itong dugso at mahaba yung ungos niya o yung ngudoy. Nasaan kaya ang kasama nitong dugso na ito? Kasyanan pati ang laki niya. Kaya pala mga kababayan, medyo naantala yung pag-upload ko at wala na akong taga-upload o taga-edit. Kaya nag-aral ako mag-edit. Kaya hindi ko pa gaano mapiperfect ito. Medyo matatagal-tagalan talaga. Naasa na kaya mga kasama nito. Ayun, ay kanuping sipat. Ayan, tinamaan si kanuping. Ayun, nagitik. Kaya lang nakabunot o nakatanggal. Damputin ko na lang siya. Ayaw pa magpadampot. Madadampot din kita. O ayan, o, nadampot ko na din sa wakas. Yung taga-edit ko kaya mga kababayan ay may trabaho na. Kaya ako ngayon na nangangapa. Ayun, may pugot. Kaya lang ang ganda ng pagkakatago niya. Di ko siya kukunin at nakasuksok yung ulo. Mahirap yan tanggalin. Wow, ang ganda nitong tatlong maliit na isda. Ang ganda ng kulay. Uy, may manitis. Sipat. Ayan, ay. Tinamaan na sana, nakatanggal pa. To, mag-shoutout muna ako. Shoutout kay Catanduanes Family, Clavano Purok Uno. Ayan, tinamaan ko din yung manitis. Hanggang dito na lang mga kababayan ang pagbibideo ko sa ilalim ng dagat at maraming salamat sa inyong panonood.